Hmm?
Orange.
Meron, meron.
Aray!
<laughs> Ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ba't bakit ka nagalit?
O sa ngayon di ko masabi kung ikaw ay para sa'kin. Nais kang ipagdamot lang at itago sa marami. Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba salbahe. Kasi di ka pa tapon at alam yan na nakararami. Sa ngayon di ko masabi kung ikaw ay para sa'kin. Nais kang ipagdamot lang at itago sa marami. Minsan lang naging ganto, matino sa'yo, sa iba salbahe. Kasi di ka pa tapon at alam yan na nakararami. Tumabi na maranasan mo, pakiramdam pa nagkaganto. Umalis, bumalik na mapagtagpo. Humalik ka pala, tanggal angas ko.
Ay, shit.
Oh, di ba na akong alanganin? Sumaglit kahit sa amin na magahin. Handa ka sa luhin kung maaari. Kalagayan niyo ang dalawa'y mapatid. Aminado mga sarili mapagdamot. O sadyang naging ganito na lang sa'yo. Madaling pagbuksan pagkakakatok. Natatakot na baka ika'y mapalayo. Sana ko'y pakinggan. Natural na sa'kin na maging makabasag pinggan. O masakit na sa iba pa manggagaling, para sa'kin di kayo bagay na tignan. Sa ngayon di ko masabi kung ikaw ay para sa'kin. Nais kang ipagdamot lang at itago sa marami.
May something dyan. Low. Pushing.
Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba salbahe.
Nice shot. One more.
Kasi di ka pa tapon at alam yan na nakararami. Sa ngayon di ko masabi kung ikaw ay para sa'kin.
GG.
Nais kang ipagdamot lang at itago sa marami. Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba salbahe. Kasi di ka pa tapon at alam yan na nakararami. Naipit sa pagkita na mahal kita, o baka bagot lang dahil mag-isa. Sa madaling salita o bilang kalantian mo, ako'y di sa'yo at akin ka. Pagkabit ang daming ko, di ko na mahagilap. Di ako pagmamayari sinadyang iba. Pag andito ka, ikaw ang kalambingan madalas. So magduda man sila o di bali na. Matikla mo na pag kumanap to. Sumarap at umiinit kada haplos. Sinagot ang tawag na laman alas 2. Umaga pag may ganap sa atin, ikaw ang boss. Oh, I got time. Kahit meron di mahanap pa na kay mga taong humahadlang. No, sumagad pawis, tumagaktak pag tumagal na sa'kin tumapat ka.
Ikaw ay para sa'kin. Itago sa marami. Matino sa'yo, sa iba salbahe.
Alam na nakararami.
Rigo! Lampa. Ba naman to?
Akala mo ako lang, ikaw din.